ten fifty-nine P M mga kaibigan. Bisperas ng opening ng FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three mga kaibigan. Ayan oh. Sa wakas, nakapag-selfie na po ako mga kaibigan. Ayan oh, nagbi-video recording ako mga kaibigan. Nung linggo kasi napurnada dahil nasiraan ako ng smartphone. Ayan oh mga kaibigan. Pasensya na kayo sa resolution nitong video ng aking iPad mga kaibigan. Hinihintay ko na yung mag alas dose. Opening na ng FIBA Basketball World Cup dito sa Pilipinas mga kaibigan. twenty twenty-three edition mga kaibigan. Dito gaganapin ang dalawa sa apat na group stage, group phase ng FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three mga kaibigan. Isang oras na lang ang natitira. Malapit na magbukas. Ayan na mga kaibigan, nagka-countdown na. Pupuntahan ko yung ano eh, yung countdown timer doon sa S M by the Bay eh. Para mas masaksihan ko yung ano, yung countdown mga kaibigan. Kararating ko lang, kala nyo kanina pa ako rito, kararating ko lang, galing pa ako sa Bacoor ha. Oh. Ayun no, ganda ng ano, sa wakas nakapag ano rin ako. Oh, nakapag video recording ako rito sa Globe Statue na ginawang ano, ginawang bola na nasa loob ng ring. Ayun, no, ganda ng ano. Nako mga kaibigan. Minsan ko lang, minsan lang mangyari ito, kaya nagbi-video recording ako tungkol dito. Ayun no. Ano naman naman ang ano, oh. Oh, isang oras na lang mga kaibigan. Opening na. twelve A M mamaya. Mamaya August twenty-five na. Oh. Nako, exciting to mga kaibigan, oh. Sa wakas nakapag-ano rin ako. <laughs> Oh, yun lamang po. Bye-bye. Oh, pupunta na ako sa countdown timer, ha. Oh.